Hello everyone! Samahan niyo po ako, magluluto tayo ng fried tofu with mayonnaise. Madali lang po itong lutuin mga ka-grandma. Simpleng recipe at the same time, budget friendly kasi mura lang po ang tofu at konti lang po ang ingredients na kailangan. So umpisahan na po natin ang pagluluto. Nagpainit na po ako ng kawali and then lagyan po natin ng mantika. Ipiprito muna natin yung tofu hanggang sa mag light brown.
I cannot
So ayan, piniprito na po natin ang tofu.
Alright, goodbye, God of
And ngayon naman po, hanguin na natin ang tofu and then iset aside muna natin. Dahil gagawa po tayo ng ating sauce. So ito na po yung ating sauce. Maglalagay po tayo ng mayonnaise sa isang container, plastic container or tub, plastic tub, o kahit na saan, sa mangkok kung ano pong meron kayo. And then, lalagyan po natin ng toyo and calamansi juice. And then, imimix lang po natin ito hanggang mag-combine lahat ng ingredients. Mix lang po natin ng maigi hanggang sa mag-combine po ang tatlong ingredients. Mix po natin ng maigi. Ayan, hanggang po sa maging ganito na yung kanyang consistency.
Need more energy.
Mix lang po natin ng maigi hanggang sa matunaw ng husto yung mayonnaise. So, the same pan pa rin po, nagbawas lang po ako ng konting mantika. And then, naglagay po tayo ng butter.
English.
1 tablespoon of butter. Igigisa naman po natin yung sibuyas at bawang.
Holy moly, it's already Monday. I'm very tired. I only slept 40, 43 hours this week.
Gisa lang po natin ng maigi.
Today I could skip school to sleep more.
Ngayon, lagay naman po natin ang bawang.
But I have to wake up now.
Kuya, huwag maingay.
It's time for school. Hey, wake up. You have a class today. Ah.
Hindi ko nakita si Kuya Enzo mula nung naaksidente lola niya. Today, sleep more. World, you're not going to stay at home today. Get out of bed and get ready to go to school.
Ngayon naman po ibabalik natin yung ating na-set aside na tofu.
I have no energy and I want to sleep more.
Igisa po natin ay yung ating piniritong tofu. And then, ilalagay na po natin yung sauce na ginawa natin.
How's this ship gonna
And then, haluin po natin hanggang sa mag-incorporate lahat ng ingredients. So, eto na po yung ating fried tofu with mayonnaise. Sana po nagustuhan nyo ang aking recipe. At kung nagustuhan nyo po ang video na to, huwag kalimutang mag-like, share, comment, and follow. See you again on my next video. Thank you for watching. Bye. God bless everyone.